Morning guys, hanapin lang natin yung batang nawawala. Alder Street. Dulo ng Alder. Dulo ng Alder.
Walang yan eh.
Basura dito. Birch Street. Ayan, may dalawang asong uh, pinakawalan ngayong umaga. Sa oras na pasado alas sais. Ito, isa pang puting aso.
R? No?
Blackthorn Street. Ito yung matagal ng bahang nirereklamo. Baha.
Bahay nila.
Dulo ng Phase six. Poppy Street. Ayan, huli. Merong isang dumudumi. O, ayan. Natapos pa lang. Ayan, medyo tatlo yung aso dito nakawala sa Poppy Street.
Hindi ako mak...
Ito, isa pa, Poppy Street. Malo Street, uh, sabay ng paghahanap ko dun sa batang nawawala. Ikot na rin sa mga alaga natin sa bahay. Carnation Malos Corner, dalawang aso. Carnation Street, dulo ng Carnation at saka Cherry. Cherry Street. Ito, may tubig din sa kalsada.
Ng jacket. Jacket.
Cherry dulo. Compre Street. Compre, Phase two, Corner. Lavender Street. Geranium. Fennel Street. Ercilia Street. Residences.